What's up mga idol? So welcome back ulit sa ating YouTube channel at dito ulit tayo sa ilog mga idol ngayong araw na to at maninisid tayo gamit itong pana mga idol, itong simpleng pana natin. Dito tayo ulit sa mga kilid-kilid ng bato na yan. Sana may mahuli tayo, tayo mga idol at samahan nyo ako sa aking fishing adventure. Let's go! Ayan o. Nakahuli rin tayo. Hmm. Laki na lang ito mga idol. Check ba tayo mga lods? So ito yung unang huli natin ngayon. So tagal natin hindi nakapamana. Ngayon lang ulit nakabalik tayo mga idol. Na sobrang lapad, pwede na to. Uh, first cuts natin. Jackpot. Ganda dito ngayon mga idol, malinaw. Kasi kakabang along nakaraan kaya maganda ang ilogan. Ngayon sobrang sarap ng isda dito. Dahil sobrang linis ang ilog. Kaya fresh talaga to mga idol. First uh, galing talaga sa bundok yung tubig. Ayan, kaisa na tayo. So, sulod ng ulam natin mga idol. Yan. Lagay lang natin dito para di siya mabilis. Ha? So sisid ulit tayo mga idol.
Yan mga lods, so nakadalawa na tayo. Jackpot tayo nito mga lods. Ah, na ano siya, likod, tagos. Oh. Jackpot mga lods. Oh. Uh-huh. Ah. Jackpot tayo nito mga lods. So dito lang natin ilagay. Mga lods, so dalawa lang nahuli natin ngayong araw na to mga lods, kasi saglit lang talaga tayo dito sa ilog na to. So balik lang ulit tayo sa susunod mga araw mga idol dahil ito lang yung nahuli natin. So pwede na to, may pangulam na tayo mga idol. Ah, ayan mga idol, so dalawa lang huli natin dito. So ulit na to mga idol, nakadalawa na tayo. Meron na tayong pang prito pag uwi natin sa dorm. Sinubukan lang natin manisid dito ngayon mga idol. So ngayon lang ulit tayo nakabalik dito, kaya abangan nyo lang po ulit ang ating next vlog mga idol. So manisid ulit tayo dito sa susunod na araw. So maraming salamat sa inyo mga lods, hanggang sa susunod muli ng ating pagbablog. Maraming salamat po.